Pag-usapan po natin, mga kapatid, ang nangyari nga pong landslide dito po sa bayan ng Maco, particularly Barangay Masara sa probinsya po ng Davao de Oro, at nasa linya po natin ngayong umaga at pinagbigyan po tayo, malamang wala rin po masyadong tulog itong mamang ito, pero isa po siya sa mga talagang nangunguna sa ginagawa pong search, rescue and retrieval operations sa mismong nangyayari po ngayon sa ground. Nandiyan po sa ating kabilang linya si Congressman Ruwel Peter Gonzaga ng 2nd District ng Davao de Oro. Magandang umaga po, Kong. Maraming salamat sa pagtanggap po ng aming tawag, sir.
Good morning!
Kaya ayusin lang po natin, baka naputol lang yung linya. Pero mga kapatid, tayo po ay nandito pa nga rin sa Davao Region. We are now in Tagum. Katabi lang po ito halos, no, ng Davao de Oro, mga kapatid. Pero pabalik-balik po tayo doon sa bayan ng Maco, sa bayan ng Mawab, kung saan nandun ang mga evacuation centers. Pero ayan, I think maganda makakuha po tayo ng mga latest update and development po mula sa mga authorities po dito sa probinsya. Nandiyan na ulit sa linya. Nandiyan na po si Congressman Ruwel Peter Gonzaga, ng 2nd District ng Davao de Oro. Magandang umaga po, sir.
Yes, magandang umaga po, Mon. Magandang umaga, Pilipinas. Sa lahat nakikinig, Magandang umaga.
Opo. Maraming salamat po ha, at tinanggap niyo po ang aming tawag sa kabila po ng alam ko ay talagang kulang din po sa pahinga itong si Congressman. Pero sir, patuloy pa rin po ba yung search and rescue o tayo po ay magsiswitch na sa search and retrieval operations? It's almost a week now.
Mon, today, this morning, magko-convene na naman yung Crisis Committee 9 o'clock this morning, and they will discuss, the committee, they will discuss about the rescue and retrieval operations. Sa tingin ko po, may pagbabago dyan kasi nakikita na natin sa actual ang pangyayari nung kahapon lang ay wala ho na hong bahay na nakatayo. So ibig sabihin na lahat na bahay na natabunan ay talagang gupok. Ang theory kasi nung isang araw, nung dalawang araw, tatlong araw na may bahay na natabunan ng yuta, ng lupa, pero may portion na hindi nasira. So nakita natin nung kahapon, lahat na bahay na doon sa last portion, o ibaga Zone 2, o Sector 2, Sector 3, and Sector 1, lahat na bahay na tabunan ng lupa. Talagang gupok po. So, probably this morning, mag From rescue operations to retrieval na.
Oo, kasi mga kapatid, nagkaroon po ng pag-asa, no, ang mga rescue personnel and authorities nung Friday nang matagpuan nga pong buhay ang isang 3-year-old girl. Ano pong update lang dito, sir, sa bata?
Yung 3-year-old girl naman, nilipat from a community hospital to a bigger hospital. So, according to the report, yung bata naman is very stable. Yung oximeter niya, 99.9%. So, I think she will make it, Mon.
Oo, kumbaga recovering pa, no, at talagang nagpapalakas pa lalo. Pero tama ho ba kami ng information, Congressman, yung ate at nanay po ng bata ay nasa malapit lang po sa kanyang area ng matagpuan pero wala na pong buhay? Can you confirm this, sir?
Yes, sir. Nakuha na po yung ate. So, magkatabi lang yung ate, natabunan ng naipit siya ng kahoy, eh yung mama naman, yung mother naman ng 3-year-old girl, tinapon siya sa ilang meters from bahay, yung pintuan ng bahay nila.
Dami nagtatanong paano naligtas yung bata na talagang nagulat, no, milagro na nandoon, nasa sulok. Tama ho ba, Kong? Paano ho ba yon?
Talagang ano yun, talagang milagro dahil nangyari noon, minutes before the landslide, run out sa area, and then yung pamilya, papa, yung baby infant nila, and then yung 3-year-old girl, and then yung babae na, yung ate, tsaka yung mama. Lima sila sa pamilya. Bumagsak yung, gumuho na yung lupa, brown out, tiningnan ng mama sa labas ng pinto. Nung nakita nila na may putik na bato sa labas, kinuha na yung ate at kinuha na yung 3-year-old girl na yung survivor. Tumakbo sila sa labas, bumuhos uli yung lupa. The second time around, tinamaan yung mama, tinamaan yung ate, at yung bata. Buti na lang yung papa at saka yung baby infant hindi lumabas, kaya buhay yung dalawa.
Okay. Naalis. Ah, okay.
Buhay yung papa at saka yung baby infant. Lumabas sila sa likod ng bahay and then they survived. Ito yung bata, yung 3-year-old na naging survivor natin for 60 hours underground. Natabunan siya ng dalawang galvanized iron.
Yero.
So, yero. May small opening at saka Really, really, milagro talaga.
Yun.
Milagro talaga kasi yung ate katabi lang eh. So, for 60 minutes, 60 hours, yung yero ang nakakover sa kanya.
Hours.
Nung malapit na siyang nagana ng bako. Buti na lang may aso, yung aso ng Coast Guard, ng pangalan Si Apa.
Si Apa.
Si Apa naman magaling.
Naamoy.
Kaya nung pinuntahan nung mga rescuer, walang signs of life. Pero si Apa yung talagang hindi ba pakali.
Insist.
Binuksan nila yung dahan-dahan yung kahoy, kinuha nila yung mga debris above the yero, and then kinuha nila yung first yero, walang imik yung bata.
Opo.
Pangalawa, umiyak na yung bata. Kaya talagang nag-iiyakan, nagpalakpakan yung mga rescuers doon when they were rescued the 3-year-old girl.
Okay. Sige po. Opo. Opo. Kong, today, tuloy-tuloy po ang operations po natin. Pero yesterday, umulan po eh. Maulan buong maghapon, pero tinuloy pa rin ang search. Tama ho ba? Kasi di ba, accordingly, before pag umuulan, we stop the operations. Ano na pong dahilan lang po nitong tinuloy pa rin yung operations po kahit naulan?
Kaya tinuloy talaga yung operations dahil kahapon, ang dami na pong yung bodies na nakuha, nakita, and then nakuha. Kaya nung umulan, then they stopped for a while. Hininto muna ng ground commander yung rescue and retrieval operations. And then nung humina na naman yung ulan, yung mga rescuers talagang ginawa na nila lahat. Kaya sabi ng ground commander, sige, sige, we will do everything para makita natin yung itaas. Pinaliparan ng drone at saka may binoculars na ginagamit. And then may malaking alarm, siren na ginawa na in-install. And then, trabaho, trabaho talaga. Kaya kahapon, we were able to retrieve 23 dead bodies.
Ay, grabe.
The biggest.
Ano siya, Kong, yung 23, patong-patong, anong itsura nun, yung 23 na yun?
Yung 23, hindi naman patong-patong, pero most of them nandoon sa labas ng pintuan ng bahay nila. Malapit sa pangalawang kalsada. Yung makita mo yung baba na kalsada sa bahay ni Kapitan, doon po nakahilira yung mga katawan na nakuha natin kahapon.
Just to give you a picture, mga kapatid, yung may kinukunan po kami sa taas sa ground zero na sasakyan na parang pick up. Doon po yung bahay po ng kapitan at doon daw po nakakuha ng marami pa palang bangkay, no?
Yes.
At malapit na po kasi sa kalsada yon. Tama si Kong, no? Ako medyo na-visualize ko po kasi I've been into the area dyan po mismo sa ground zero ng ilang beses na, no? Kaya talagang nako, manlulumo ka. Pero ngayon, Kong, parang pababa na po ng pababa yung taas ng guho doon sa area. Paano po bang ginagawa?
Yes, sir. Kasi yung lupa galing sa kabilang bundok, may ilog, and then tabi ng ilog kalsada. Tabi ng kalsada, a little, yung konting siguro mga 4 meters, 5 meters above the kalsada, yun ang terminal. Yun kaya sabi namin, yun ang first story. Yung terminal, mga 2, 5 meters na naman, 7 meters, meron na namang barangay hall and then kalsada. And then above the kalsada, community, then kalsada again. So parang four-story yung tabunan. Yung parang story. So you can imagine anong haba, anong taas nung lupa na na-accumulate doon galing sa kabilang bundok, yung mudslide, landslides. So ang nakuha natin ngayon, nakuha yung pang-apat na story, nandoon na tayo sa 3 story. 1, 2, 3, 300, nandoon na po.
Okay.
Kaya yung kay Kapitan, yun ang pang-apat na story. Baba sa bahay ni Kapitan, kalsada, yun ang parang 3 story na. Hinahakot yung lupa, hinukay yung lupa, dinadala doon sa gilid ng ilog na terminal sa ilalim na namang bahay.
Okay.
Ngayon, kailangan ng bulldozer.
Oh, para naman yan po yung magsisilbi parang barricade eh. Parang barricade kung sakali pong magkakaroon pa nga ng pagguho from the mountain.
Yes, sir.
Kung tama ho ba na talagang base kasi sa report, hindi na pala dapat tinitirhan ng lugar na imbestigahan o natukoy na po ba natin kung bakit nagkaroon muli ng mga tao dito sa area?
Noong 2007, may first landslide dyan, maliit. 2008, may landslide, second landslide naman, kumuha ng more than 30,000 at 30 dead bodies. Kaya nung nangyari yung second landslide in 2008, lumabas yung unang order ng MGB na no build zone siya.
Nako.
According kay Kapitan, kahapon, nung may press con, sabi ni Kapitan, ang no-build zone yung sa baba ng barangay hall. Pero yung, kung ma-visualize nyo ngayon, paa ng bundok.
Paanan ng bundok.
Yung sabi ni Kapitan, yung pangatlong andana at apat na andana, covered na yun ng community houses even in 1980s and 1990s. Pero ang sabi naman ng MGB, hindi tama yung sabi ni Kapitan na yung baba lang, yung paahan ng bundok lang, ang no-build zone. Kung hindi, lahat na lower, middle, and the upper slope ng area na yan ay covered ng no-build zone. Kaya, nire-require namin yung lahat ng papeles ng MGB, nire-require namin lahat ng papeles ni DENR o sino bang ahensya na yan, LGU ba yan, or barangay, or even the province, para makita namin saan magsimula yung investigasyon na gagawin ng local government unit.
Opo. Hindi na tayo into pointing fingers, Kong, pero ano lang po magiging action natin dito po sa insidente na ito? How to avoid? Kasi yun nga, tama naman si Cap, no? Naging no-build zone yung area sa paanan ng bundok, pero yun pala, yung areas po nila na kinatitirikan ng mga bahay, eh hindi rin pala pwedeng magtayo ng bahay na doon, no, eventually. Kasi parang palawak na po ng palawak yung nangyayaring landslide. Ano hong moving forward? Una, saan po ililipat ito? Kasi ang reason po nila, kaya sila nandyan sa community, malapit po sa pinagtatrabahuhan, source of income. At pangalawa, yun nga, how to avoid this one? Kasi baka mamaya bumalik na naman po ang mga residente, magtayo. Anong liability po ng mga ito at ng officials na maaari po dyan? Are you planning to at least higpitan pa yung batas na meron na po tayo dyan eventually?
Yes, sir. Kaya kailangan namin yung papeles from the DENR, from the agencies of the government or even the LGUs. Kasi doon titingnan kung saan ba yung metes and bounds, saan yung boundary na covered ng no-build zone at saan yung boundary o lupa o area na pwedeng gagawin na magiging safe relocation site ng mga tao na hindi na pababalikin ni Governor. Ang governor naman, ang sabi ni Governor, kung hindi nagawa nila noon na paalisin yung mga tao, ngayon gagawin niya. So ibig sabihin, yung area na yan ay wala nang pwedeng tumira kung hindi gagawin po ng gobyerno yung maghanap ng relocation site. Safe relocation site as confirmed by the MGB, and then doon po ililipat yung mga tao na nandoon po sa no-build zone na yan.
Eh baka malayo na naman, Kong, kasi yung dati pong nilipatan malayo raw eh sa kanilang source of income.
Kaya nga ngayong araw na ito, the MGB and the composite team of different agencies, DENR, PDR, MDR, ay magkaroon po sila ng aerial inspection para makita nila yung mga tinuturo nila sa mapa. So kumbaga, they will actualize it para makita nila kung talagang yung tinuturo sa isang empleyado o kawani ng MGB ay totoo po na may flat area o rolling doon na pwedeng pagtayuan ng mga bahay sa galing sa no-build zone na yan.
Okay.
So today, baka maganda yung weather, matutuloy po yung aerial inspection natin.
Sige po. Okay, sir. Okay. Opo. Sir, last na lamang po, ano pong mga pangangailangan pa ng mga kababayan po natin dito sa Davao de Oro na wala pong choice kundi lumikas para po sa kanilang kaligtasan din?
Una, yung tatlong barangays, impact barangays talaga. One, yung barangay Masara na naging part of this ay naging ground zero. And then yung lower barangay, Mainit, na tinamaan din ng buhos ng tubig nung nagkaroon ng artificial damming. And then yung pangatlo, yung barangay Tagbaros. So the government, yung gobyerno po natin, nagkaroon po ng 2,100, 2,200 plus na nailisan natin or yung mga evacuees na nakuha natin from the three impact barangays. Yung 2,000 evacuees ngayon, nandun po sa kabilang bayan, yung malapit na bayan na Mawab, which is safer ground, yung flat ground. Ang unang pangangailangan dyan, one, madalian yung relocation site kasi yung ground zero, nakatira sa ground zero, hindi na pwedeng makabalik. So ang gagawin ng gobyerno, they will make a temporary shelter area, kumbaga tent city. And then yung pangalawang barangay naman, yung Masara, ay yung Mainit, yun din ang gagawin ng gobyerno. They will find an area, flat area, para magkaroon ng temporary shelter area nila. So may nakikita na tayo ng mga pwedeng pagtayuan ng tent city para doon sila ililipat for a while.
Okay.
Yung pangalawa naman, of course, pagkain. Meron naman, lahat naman, sobra-sobra naman.
Pagkain.
Kahapon, dumating po si Secretary ng DSWD, si Sir Rex Gatchalian, and well taken care of naman din yung pagkain at saka tubig.
So, yung evacuee safe. Ang kailangan namin ngayon sa Davao de Oro, yung pagdadasal ng mga Pilipino, even from the far flung Batanes, kahit saan, even people from around the world, kailangan namin yung pagdadasal na sana ma-retrieve natin yung mga dead bodies at saka maiuwi sa mga pamilya-pamilya nila.
Opo.
Mon, yun ang pinakamahirap na part sa pagiging active ka doon sa retrieval, rescue, search operation na yon. Kasi pagdating mo doon sa incident command post, ang sasalubong sa amin, lalo na sa akin, ang sasalubong po, yung mga miyembro ng pamilya na naghihintay sa mga dead bodies. Sasabihin nila, kung tanggap na namin yung pagkamatay ng kapatid ko, papa ko, or even my husband, o sinong pamilya nila, isauli mo lang yung patayng katawan ng relative namin.
Sabi.
Iiyak sa harapan mo, kaya ako din, kaya kong magtingin, kaya kong kahit na walang tulog, pero hindi ko makayanan, Sir Mon, yung iyak at saka yung plea ng member of the family na iuwi lang yung mga patayng katawan.
Okay.
Kaya until now, we're doing our best to retrieve them all. Yun ang objective po ng gobyerno, retrieve them all.
Tama, tama. Yan po ang utos nga ng provincial government at I think tumutulong din nga yung mining company. Yan din yung huling statement nila that they will help until may last body na makukuha nga po mula sa guho na nangyari nga po dito sa landslide last Tuesday night. Congressman, maraming maraming salamat po sa inyong oras. Rest assured of our prayers, mga kapatid. Ipagdasal po natin itong nangyari pong malagim na landslide dito po sa Davao de Oro, sa bayan po ng Maco. Maraming salamat, sir, at magandang umaga po.
Thank you po. Salamat po.
Yan po si Davao de Oro 2nd District Congressman Ruwel Peter Gonzaga. Ang